Kumusta mga kalpanalo, shout out sa inyong lahat dyan. Sa videong ito ay ating babalikan si Carmen Soriano. Kilala mo pa ba siya? Kung hindi, nasa tama kang video. Si Carmen Soriano, ipinanganak noong ika-6 ng Hulyo taong 1940, ay isang Pilipinang aktres at mang-aawit. Ang ama ni Soriano ay si Fernando Soriano. Ang ina ni Soriano ay si Luz Concepcion, isang guro sa Ingles. Si Soriano ang panganay na anak na babae at siya ay pang-apat sa anim na magkakapatid. Noong 1957, nanalo si Soriano sa beauty pageant at naging Miss Manila. Si Soriano ay nakakuha ng isang paglalakbay sa Hong Kong. Sa Hong Kong, ang pag-awit ni Soriano ay sinanay ni Celso Carillo, isang music hero. Naging mang-aawit si Soriano sa Winner House sa Hong Kong. Sa Maynila, kumanta si Soriano sa Manila Hotel at Bulakeña Restaurant. Mapapanood mo siya sa maraming pelikula dahil isa din siyang napakahusay na artista sa kanyang kapanahunan. Sa edad na 20, pinakasalan ni Soriano si Lloyd Samartino Sr. Nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, si Lloyd Samartino, ipinanganak 1960. Natapos ang kasal nina Soriano at Samartino. Ang pangalawang asawa ni Soriano ay si Dr. Robert Davao, na namatay dahil sa cancer. Maraming salamat sa iyong panunood. Kung hindi ka pa nakapang-subscribe at gusto mo sa tulad itong usapan, ay e-subscribe mo na kaibigan. Sa muli, maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay.